Magandang araw po, mga kabarangay! Welcome to our weekly Kapitan's Report. So, kamusta po tayo, mga kabarangay? Sana ay okay naman lahat. Ngayon, medyo pabago-bago ang klima. Marami na naman ang sumasama pakiramdam. Sabi nga nung ilang nurses na nakausap natin, uso na naman daw ang COVID, pero hindi naman fatal tulad ng dati. So ang aking paalala lamang po sa inyo lahat, no? Ingat po tayo, no? Especially ngayon, panahon ng mga Christmas party, mga gatherings. So siguro, no, let's take the necessary precautions pa rin, no? Pero sa kabila ng lahat ng yan, no, hayaan niyo pong batiin ko muna kayo ng advance Merry Christmas and advance Happy New Year po sa ating lahat. So ano ba mga kaganapan natin, no, sa BarangaySanAntonio nitong nakaraang linggo? No? So syempre, unang-una po, no, we're very happy, no, to share na ang BarangaySanAntonio ay muli na namang kinilala, no, sa iba't ibang mga aspeto ng ating pagsaserbisyo, no, sa ating barangay. So unang-una po, no, ang ating barangay ay nahandugan ng isang Certificate of Recognition para sa compliance and functionality ng ating VAWC desk, no, or yung Violence Against Women and Children. No? So nakakatuwa, no, na tayo po ay nakapasa, no, with flying colors, no, sa naging assessment ng Seal of Good Local Governance, no, para sa barangay level. No? So ilan tayo sa mga barangay sa Pasig na nabigyan ng parangal at ng pagkilalang ito at nakakatuwa, no, na nakaka-inspire yung mga ganitong pagkilala na mas lalo pa natin pagbubutihan at gagalingan pa natin ang ating mga serbisyong hinahatid dito po sa ating barangay. So syempre, no, kasama na rin to na isang malaking achievement rin po natin bilang pagtatapos sa ating nationwide na campaign, no, to 18-day campaign to end violence against women. So again, nagpapasalamat po ako sa ating VAWC staff, sa ating mga empleyado ng ating barangay, of course, kay Kagawad Pauline Blando, and to the rest of the Barangay Council na nagtulong-tulong para makamit po natin itong pagkilalang ito sa larangan po ng violence against women and children.
At no, tayo rin po ay kinilala sa aspeto ng solid waste management. No? So ang ating barangay ay nakakuha ng third place, no, sa recently concluded na yard sale event. No? So yung yard sale ay isang ecological solid waste management awareness program na kolaborasyon ng Pasig City Government, ng ating Ortigas Malls at ng Big Mac Production. So ang layunin ng yard sale is parang basura to ayuda, no, ng ating barangay, pero mas maraming participants. So ang mga participants po dito ay mga barangay, mga organisasyon, mga schools, yan, mga private sector. At isa ang ating barangay sa nakilala, no, binigyan ng pagkilala at nakatanggap ng third place sa pinakamarami na turnover na recyclable waste. So again, no, nagpapasalamat ako sa Pasig City Government, of course, spearheaded by Konsehal Kiko Rustia. No, alam naman po natin si Konsi Kiko, siya ang committee chair sa Environmental Protection. Of course, nakakatuwa din ang initiative ng Ortigas Malls para mas lalo pang mapalawig na ang kahalagahan ng pag-alaga sa ating kalikasan and of course, Big Mac Production. So okay, nagpapasalamat sa ating combined efforts ng ating mga barangay staff, of course, ang ating Clean and Green team, no, ang ating mga constituents, mga kabarangay po natin. Especially yung mga iba ho nating na-collect sa Basura to Ayuda ay dinivert natin dito sa yard sale. At syempre, no, kay Kagawad Justin Galang na talagang for the past few years ay talagang tuloy-tuloy po ang mga programang pangkalikasan dito po sa ating barangay. So nagpapasalamat ako, pagbati ko po sa lahat ng mga nanalo, no, gayon din sa mga participants, and we do look forward na sa taong 2024 ay mas lalo pa nating mapalakas ang mga programa natin pagdating sa environmental protection. At syempre, no, ang Barangay San Antonio ay patuloy pa rin sa iba't iba nating mga serbisyo, sa ating mga programa at iba't ibang mga kolaborasyon natin para makapaghatid tayo ng iba't ibang mga activities, no, para sa ating mga kabarangay. So unang-una dyan, no, ang ating Urban Home Vegetable Gardening na isang kolaborasyon with the Pasig City Nutrition Committee, of course, led by Ate Mel Bonode, siyempre si Mean, na andyan din, para i-promote pa ang backyard gardening, yung pagiging plantito at plantita. No? At ang naging objektibo dito, of course, is food security. Siyempre, no, maging Maging aware din tayo sa importance, no, ng urban gardening at pagdating sa pag-alaga sa kalikasan, di ba? Hindi lamang naman tayo sa mga waste segregation, di ba? Pero at least yung makagawa tayo ng little contributions natin to make our barangay as green as possible. So, ang mga participants po sa ating naging gardening program ay ang mga members ng 4Ps, ang ating mga pregnant and lactating mothers, ang ating mga mothers din ng ating mga participants sa ating feeding program. So again, maraming maraming salamat, no, sa ating Health and Nutrition Committee, of course, led by Kagawad Rachel Rustia, para po sa mga programang ito, no, na talagang na-address ang kalusugan ng ating mga kabarangay. At syempre, ang Pasig City Government ay patuloy din po sa kolaborasyon with the different barangays, no, para ipagpatuloy ang mga capacity building po ng mga barangay officials. So recently po, ang inyong lingkod kasama si Kagawad Cynthia Milo, ang ating Barangay Security Force, at si Secretary Nixon Alvarez ay umattend sa isang seminar patungkol sa Barangay Anti-Drug Abuse Committee. No? So layunin ng seminar na ito ay palakasin ang ating mga anti-drug efforts pa na ginagawa dito sa Barangay San Antonio. And of course, this was facilitated by the Pasig City Anti-Drug Abuse Office led by Tita Aida. So again, we do look forward, no, to more programs pagdating po sa anti-drug campaign po natin. At syempre, excited rin si Kagawad Cynthia dahil syempre isa ito sa kanyang mga committee na kanyang hinahawakan at excited na rin siya na makapaglatag din ng iba't ibang mga programa pagdating sa anti-drug abuse efforts natin sa Barangay San Antonio. And of course, no, ang inyong lingkod kasama rin si Architect Jun Sistoso ay umattend din sa isang public hearing patungkol sa proposed na Comprehensive Land and Water Use Plan at gayon din ang bagong pinopropose na zoning ordinance dito po sa lungsod ng Pasig. So syempre lalo pag zoning, no, very much affected ang ating barangay dahil sa yung mga high-rise buildings, of course the business community, the business district. So very highly commercial ang ating barangay kaya talagang kinakailangan din ay mag-participate po tayo sa mga public hearing tulad po nito. So syempre, the public hearing was led by, again, Konsehal Kiko Rustia na siyang chairman ng committee po na ito sa ating city government. So again, maraming maraming salamat po sa ating city government sa mga activities na ating nagagawa para po sa ating lungsod at para po sa Barangay San Antonio. At syempre, no, iba't ibang tuloy-tuloy din ang iba't ibang mga activities, no, particular ang mga outreach activities dito po sa ating barangay, no. Sakto talagang Christmas season, no? It is really a time for sharing nga naman, sabi nga nila, no. So we're very thankful to UANP or University of Asia and the Pacific na in the past week, no, ilang outreach activities ang kanilang ginawa, no, particularly yung mga different organizations that are associated with the university. So of course, maraming salamat sa Balanghay Study Center, sa students on political economy, at gayon din ang mga members ng UANP Dulaang Rock, no? So again, maraming maraming salamat sa inyong mga naging activities po sa amin, syempre sa mga volunteers, sa mga professors, no, para maibahagi niyo po ang inyong oras, no, ang inyong resources para sa mga Batang San Antonio at gayon din sa mga pamilyang mga taga-barangay San Antonio. So sana, no, huwag kayong magsasawa, no, huwag kayong madadala. Alam ko naman, no, na talagang ang San Antonio ay isa sa inyong mga default communities, ika nga, no, dahil nga syempre, oh, no, home base niyo ng BSA, eh, di ba? So of course, ako bilang graduate din ng paaralang ito, no, I'm very happy na dahil sa mga kolaborasyon na ito, no, nakakatulong po tayo sa ating komunidad. And speaking of sharing, no, at yung mga outreach, no, pag yung bigayan and all, talaga naman dito sa Barangay San Antonio ay ramdam na ramdam na rin po natin ang holiday season, ika nga, no, ang Kapaskuhan dito po sa Barangay San Antonio. Sa katunayan, sunod-sunod na po ang iba't ibang mga Christmas parties, no, dito po sa ating barangay. So again, naisagawa na po natin ang Christmas party ng ating BSA Child Development Center or ang ating daycare center na all 130, no, pupils of our CDC ay ating nahandugan ng isang Christmas party, no? Nakakatuwa, may mga potluck, ang mga parents, siyempre yung mga kagawad, no, na nakapag-participate din po at naka-attend dito sa ating hinandang Christmas party para po sa mga mag-aaral ng ating daycare center. So again, maraming maraming salamat sa ating teachers, sa ating mga staff, of course to the students, sa mga parents, and of course to Kagawad Pauline Blando.
At syempre, no, yung mga mini Christmas parties or mini Thanksgiving parties ng ating mga departments dito sa ating barangay workforce ay tuloy-tuloy din po. At syempre, sinisikap din natin na mapasyalan din po ang kani-kanilang mga Thanksgiving parties na again, once a year lang naman po itong ganitong mga kasiyahan talaga. So, ang malakihang Christmas party natin para sa ating mga mahal na empleyado ay naisagawa na rin natin, no? After 3 years na since the lockdown na ay naisagawa na natin ang face-to-face na Christmas party. Siyempre may konting catering, di ba? At mga raffle. Dati online raffle lang tayo, pero at least ito ngayon face-to-face na. Siyempre meron din tayong entertainment, no? Live entertainment, no? May banda pa tayo. So maraming maraming salamat din po sa ating mga staff na umattend. Pero most importantly, maraming maraming salamat sa ating mga barangay staff na tumulong para mai-organize po natin ng maganda itong ating Christmas party para sa ating barangay employees. At syempre, no, nakiisa din po ang inyong lingkod, no, at ang ating barangay sa iba't ibang mga Christmas activities ng ating mga dito sa ating komunidad, no, whether based dito sa Barangay San Antonio or mga usual collaborators ng Barangay San Antonio. So syempre, nandiyan ang Christmas party ng Okay, diba? Ang Orambo Elementary School ay nakiisa rin po tayo. Of course, ang kapulisan, no, ang Eastern Police District, ang main, no, yung Police Pasig talaga sa PNP headquarters. At syempre, our very own na PNP Substation 1. Nakiisa din po tayo sa kanilang Christmas gathering. Syempre, sa ating private sector, no, ang Unicare at Shop Gradients ay nagparating din po ng kanilang imbitasyon sa atin at atin naman nadaluhan din po upang ipakita ang pakikiisa dito po sa ating barangay. At syempre, no, ang ating pagdalo din po sa naging Thanksgiving party ng Bagong Ilog Christian Fellowship na isa sa ating mga strong collaborators din po pagdating sa spiritual needs at gayon din sa ating mga anti-drug efforts dito po sa Barangay San Antonio. So again, maraming maraming salamat sa inyong mga imbitasyon, no, sa ating yung partisipasyon po ng barangay po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, no, ongoing din po ang ating distribution ng ating pamaskong handog na cash gift para po sa ating mahal na mga lolo at lola ng Barangay San Antonio. So ito po yung taunan na 500 pesos na ating inihandog sa almost 1,200 no, na senior citizens, registered senior citizens ng Barangay San Antonio. And house to house po ngayon to ay dinideliver. At bago magpasko, no, kumpleto na natin yan. No? Siyempre, pwera na lamang po kung wala kayo sa bansa <laughs> o kaya wala kayo sa bahay. No? Kung kayo man ay pinuntahan para po ihatid ang inyong cash gift mula sa ating barangay. So sa ating mga mahal na lolo at lola, I'm sure kilala nyo naman si April. No? Alam nyo rin ang kanyang contact number dahil alam ko rin, personal kayo nagko-coordinate sa kanya sa mga concerns natin at mga pangangailangan dito po pagdating sa aspeto ng senior citizen. So please do get in touch with April para po malaman nyo yung status ng distribution ng ating pamaskong handog para sa ating mga mahal na lolo at lola. So again, maraming salamat kina April at sa distribution team natin ng pamaskong handog para sa efforts na ito. No, alam ko hindi madali na mag-deliver sa mahigit 1,000 na senior citizens. Pero of course, sa tulong ninyo ay nagagawa po natin ng maayos itong taunang programang ito ng Barangay San Antonio. And a couple of announcements lamang po, mga kabarangay. So unang-una po, no, ongoing po ang ating simbang gabi. Ilang araw na lang, no, matatapos na ang ating simbang gabi dito sa Barangay San Antonio. So 5 a.m. po yan ha, dito sa ating Barangay Hall. No? Pero no, again, maraming options. No? Nakakatuwa ang ating parish na talagang binukas nila ang iba't ibang mga avenues para ang ating mga kabarangay ay makapag-simba, whether Misa de Gallo yan or simbang gabi, no? Yung morning or sa evening, dahil meron na rin mga anticipated mass na schedules, no, dito sa vicinity ng ating barangay. At syempre, no, yung mga Eve Masses natin, no, Christmas Eve, December 24, 6 p.m. po ang ating misa dito sa ating basketball court. And New Year's Eve, December 31 naman po, 6 p.m. din po dito po sa ating basketball court. So yan, maaga ang ating Eve Masses, no? So talagang mas maraming time after, no? Pwede na mag get together na ang ating mga pamilya, mga mahal po natin sa buhay, no? Habang inaabangan natin ang hating gabi, no? O ang Pasko at ang bagong taon. So again, maraming maraming salamat kay Father Joseph sa ating parish na Holy Family Parish at sa mga guest priests na nakita ko yung efforts para ma-reinforce, no, at mabigyan ng oras talaga yung mga nakaschedule na mga misa dito po sa ating komunidad during this very hectic na Christmas season.
At syempre, isang panawagan lamang po sa ating mga business owners. No? So sa first working day ng January 2024, mag-uumpisa na po ang ating renewal ng barangay clearance for business permit. No? Dito po sa ating barangay hall. No? Syempre, usual, mamigrate natin ang ating offices to our basketball court para mas maging syempre, komportable para sa ating mga taxpayers ang kanilang pagre-renew ng kanilang mga barangay clearance for business permit. So again, napaalala ko lamang po, no, let's do it as early as possible. No? Huwag na nating antayin ng last minute o last 2 minutes na naman para asikasuhin ang mga business permit po natin dahil yung penalty, no, malaki po ang maaaring maging penalty pag hindi po natin naasikaso kaagad or late natin naasikaso ang ating mga business documents and obligations. So again, sa ating mga kabarangay, ang aking patuloy na pag-anyaya po sa inyong lahat to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group. And please do regularly visit our official website, sanantonio.pasigcity.gov.ph, para lagi po tayong updated sa mga kaganapan dito po sa ating barangay, no? Para alam natin yung mga mangyayari pang activities, lalo na po in the coming months. No? Ayan na naman, of course, with a fresh term, diba? We are excited na makapag-introduce ng mga bagong programa para po sa ating mga kabarangay. So again, ang aking patuloy na pagpapasalamat sa ating mga katuwang sa pagseserbisyo, ang ating mga mahal na barangay employees, the Barangay Council, the SK Council, our social media team, of course, sa ating mga collaborators, mga benefactors natin, mga donors natin na patuloy na tumutulong sa ating mahal na barangay. And of course, sa ating mga netizens, mga constituents po natin, sa mga kabarangay po natin, for being very cooperative, no, laging nakikiisa, no, sa ating barangay at lagi rin nagbibigay ng mga suggestions, no, kung paano pa natin mai-improve ang ating pagseserbisyo dito po sa Barangay San Antonio. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat sa inyong pakikinig, and rest assured that BSA will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na servicewithaSMILE sa ating komunidad. Asahan niyo po yan sa pagpasok ng bagong taon na 2024, no? Panibagong taon, panibagong mga pagsubok, no? Pero asahan niyo po ang aming tapat na pagseserbisyo at paglilingkod para po sa ating mahal na barangay. So sa ating lahat, no, huwag muna natin kakalimutan ng magdasal. Of course, there's a lot to be thankful for. Imagine, naraos na naman po natin ang isang taon. No? 2023 was not the easiest, no, na year. Pero ang kagandahan po is from a pandemic, no, we are now transitioning na talagang full normal na talaga. No? At The fact that we are still alive, andito pa rin tayo, no? May mission pa rin tayo sa buhay. Doon lamang po, no, laki na dapat nating ipagpasalamat. So sa ating mga kabarangay, no, patuloy tayong magdasal. Of course, ang aking pagbati po sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at nawa lahat po tayo ay magkaroon ng isang masaganang bagong taon din po. So sa ating mga kabarangay, mag-iingat po tayo lagi. Stay safe always, and may God bless us all. Thank you.